Magandang araw mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant at welcome muli sa Plant Lover Channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang top 8 beautiful varieties ng croton plants. Kilala ang croton sa kanilang makukulay at kakaibang mga dahon. Kaya naman, ito ang mga varieties na dapat niyong malaman. Unang-una sa ating listahan ang Croton Petra. Ang Croton Petra ay isa sa mga pinakasikat na varieties. Kilala ito sa kanyang malalaking dahon na may halo-halong kulay ng dilaw, pula at berde. Ang mga dahon nito ay nagiging mas matingkad kapag sapat ang natatanggap na liwanag. Care tips. Gustong-gusto ng Croton Petra ang maliwanag na lugar pero iwasan ang direct sunlight para hindi masunog ang dahon. Regular na diligan ngunit siguraduhin hindi mababad sa tubig ang ugat. Trivia, alam niyo ba na ang Croton Petra ay kilala ring garden croton at ginagamit bilang ornamental plants sa maraming bahay at opisina? Pangalawa sa aking listahan ay ang Croton Deliciosa. Ang Croton Deliciosa ay may magagandang dahon na nagbabago ang kulay mula sa berde hanggang sa dilaw at pula habang ito'y lumalaki. Care tips. Ilagay ito sa lugar na may indirect sunlight. Panatilihing basa ang lupa pero huwag masyadong mabasa. Trivia. Ang mga dahon ng Croton Deliciosa ay minsan inaakala ng iba na peke dahil sa kanilang sobrang perpektong hugis at kulay. Pangatlo, Croton Gold Dust. Ito ay may maliliit na dahon na parang pinipinturahan ng gintong alikabok kaya tinatawag itong gold dust. Care tips. Gusto nito ang bright indirect light. I-water ito kapag medyo tuyo na ang ibabaw ng lupa. Trivia. Napakagandang i-display ng Croton Gold Dust sa loob ng bahay dahil nagbibigay ito ng kakaibang accent sa iyong interior design. Pang-apat, Mother and Daughter Croton. Tampok sa Mother and Daughter Croton ang maliliit na dahon na tumutubo sa dulo ng mas malaking dahon, kaya tinawag itong ganito. Care tips. Ilagay sa lugar na may sapat na liwanag. Iwasan ang labis na pagdidilig upang hindi mabulok ang ugat. Trivia. Ang kakaibang istruktura ng dahon nito ay parang sumasayaw sa hangin, kaya't nagiging atraksyon ito sa anumang garden.
Panglima sa aking listahan, Banana Croton. Kilala sa kanyang mahahabang manipis at malasaging na dahon na may mga kulay na dilaw at berde. Care tips, gustong-gusto nito ang maliwanag na lugar na may indirect sunlight. Panatilihing moist ang lupa, ngunit iwasan ang overwatering. Trivia, ang banana croton ay hindi lamang maganda, kundi madali ring alagaan. Kaya perfect ito para sa mga beginners sa plant care. Pang-anim, Zanzibar Croton. Ang Zanzibar Croton ay may mahahabang makitid na dahon na may iba't ibang kulay ng berde, dilaw, pula at kahel. Care tips, ilagay ito sa maliwanag na lugar, ngunit hindi direkta sa araw. Regular na diligan, ngunit tiyakin na hindi babad sa tubig ang lupa. Trivia, ang kakaibang itsura nito ay nagmumukhang tropical jungle ang inyong garden. Kaya't perfect ito sa mga tropical themed na hardin. Pangpito, Mummy Croton. Ang Mummy Croton ay may malalaking malalapad na dahon na nagbabago ang kulay mula berde, dilaw hanggang pula. Care tips, kailangan nito ang maliwanag na ilaw pero hindi direct sunlight. Siguraduhin hindi natutuyo ang lupa pero iwasan din ang sobrang pagdidilig. Trivia, ang Mummy Croton ay kilala sa kanyang makintab na dahon na parang wax, kaya't nagbibigay ito ng eleganteng look sa anumang space. Pangwalo at huli sa aking listahan, Androcroton. Si Androcroton ay may makukulay na dahon na may halong berde, dilaw at pula. Ang mga dahon nito ay parang nilagyan ng mga brushstrokes. Care tips, gustong-gusto nito ang bright indirect light. Regular na diligan pero siguraduhin may drainage ang pot upang hindi mag-overwater. Trivia, ang Androcroton ay isa sa mga varieties na madalas ginagamit sa mga landscape design dahil sa kanyang vibrant colors. At diyan nagtatapos ang ating episode tungkol sa top 8 beautiful varieties ng croton plants. Sana ay marami kayong natutunan. Mga ka-Rose, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para sa iba pang plant tips at tutorials. Hanggang sa muli, ito si Ate Rose Plant. Happy planting!